Hello po mga kalaki, alas ah, dos na naman ng hapon, syempre mamigay na tayo ng mga lucky numbers sa mga 4 digits, syempre ito po yung mga inaabang at iniintay nyo. Uy, sana ikaw maranasan mo rin manalo ng mga 3 digit, 4 digit ha? kasi ang dami na pong nananalo ngayong September nito, kaya ito na po ang 4 digit lucky numbers mo ay number sa Taiwan number 9137 Malaysia 6968 Dubai 0135 Hong Kong 6962. Singapore 8566 China 2187 Texas 3139 Israel 4045 Las Vegas 8138 Alaska 2260 Saudi 1319 Japan 5572 Italy 3836 Germany 9752 Korea Two nine one zero Greece three zero three nine Canada three one eight four Mexico two two six zero Australia one nine three nine New Zealand seven five seven one India two one four four Philippines seven three seven eight Thailand six two six zero Ayan mga kalaki, kompleto na po ating mga 4 digits lucky numbers ngayong hapon. Naku po, sana manalo tayo, no. Good luck.